So ngayon, dito sa Tunay na Buhay, magpapakita ako sa iyo ng iba't ibang larawan ng mga taong significant sa buhay mo.
Mm.
Kilala mo ba yan?
Yan si Boobay.
Ah, si Boobay.
<laughs> Nung high school.
Sino ba si Boobay? Ah, high school yan. Mga ilang taon ka dyan?
Oo, sumali ako sa C A T.
Okay, alright.
Oo. Ayan. Kasi dati parang, yes, kasi di ba sundalo yung father ko.
Ah, nag-C A T ka?
So parang sabi ko kahit dun na lang maging sundalo <laughs> high school.
Oo.
Ipinanganak sa Zambales si Norman Balbuena o mas nakilala natin bilang si Boobay. Siya ang panganay sa apat na magkakapatid.
Yung family life nyo, masasabi bang komportable na ibibigay ng mga magulang yung ah, pangangailangan ng pamilya?
Mm-mm. Masasabi kong ganun, puno din ng pagmamahal kasi yung nanay ko talaga, ano, teacher din yung mama ko, tapos yung papa ko, sundalo.
Mm-mm.
So, maganda yung tandem nila.
Mas, of course,
<laughs> Riding in tandem. <laughs>
Habang lumalaki, unti-unti raw natuklasan ni Boobay na isa siyang bading. Mabuti na lang, hindi naman daw naging mahirap sa kanyang ama na tanggapin ito.
kailan mo na ni-reveal sa kanya?
Nung college na po ako, nung graduate na ako ng college. Parang umokay naman na po nung um, nagkaroon na ako ng work.
Alright, second picture tayo, Boobay, ha? Kilala mo ba siya?
Mm. <laughs> Ah,
Hmm, sige nga. Kilala mo na yan. Alin?
si Direk Cosme.
Direk Cosme.
Si Direk Cosme, ayan. Ano ba yan? Naiyak naman ako dito kay Direk Cosme.
Ayan, very good. Uy, bakit? Naiiyak ka? Sa kanya, bakit?
Kasi siya yung nag-open ng ano eh, ng, binigyan ako ng chance na makapasok sa G M A. Sumali kasi ako nun sa Kili T V.
Mm-mm.
Tapos siya yung naniwala sa akin.
Taong two thousand four, sa tulong ng Kili T V Comedy Hunt, nadiskubre ang talento ni Boobay sa pagpapatawa.
Malaking puhunan yun dun sa comedy, makapal ang mukha niya, eh, di ba? Kinuna niya yung sarili niya, nag-perform siya eh. Magaling siya eh. Ma- mabilis din yung utak ni Norman eh, ni Boobay. Kailangan yun eh, puhunan yun sa comedy.
Teka lang nga kasi, mga pasaway naman kasi kayo.
Matapos nito, nagsunod-sunod na ang appearance ni Boobay sa iba't ibang comedy shows. Kabilang na riyan ang Idol Ko si Cap noong two thousand seven,
Reklamo kayo! Hindi ho, attorney. Hindi ko. Kung gusto niya nga po, ako yung taga-masahe niyo. Baka yung taga-masahe.
Show Me the Manny noong two thousand nine,
Siya si Ella? Oo, siya! Siya ang umaga sa pwesto ng idolo namin si Kuya James!
at May Tamang Balita.
Kuya? Asan yung pangalan ko dito sa stars?
Nasa C R.
Hindi nalilate. Never na late. At pag ah, hiningan mo siya ng ganito, more than what you expect and more than what you asked for, ibibigay niya.
Okay, third picture.
Si My Loves. My Loves tawagan namin ni Yan.
My loves. Ayun ang tawagan nyo.
Opo.
Gaano na ba kayo katagal magkaibigan ni Marian? Ni Yan Yan?
Since, ano, extra challenge.
Taong twenty twelve, isang big break ang ipinagkatiwala ng G M A Public Affairs kay Boobay. Ito ay nang maging co-host niya sina Richard Gutierrez at Marian Rivera sa relaunch ng reality show na Extra Challenge.
Ano ka ba? Dream reader, mga ganon? Mind reader? O Adobe reader?
Nag-click na ba agad nung una mo siyang makilala?
Nung una, lumalayo-layo pa ako. Kasi wala, natatakot ako sa kanila ni Richard noon.
Dahil?
So, palagi ako sa kabilang tent, ganyan.
Oo.
Tapos, bigla niya akong pinatawag habang ano, halika nga dito, ba't ka lumalayo-layo dyan, ganyan, ganyan.
Mm-hmm. Ano sabi niya? Gaano siya ka-importante sa buhay mo ngayon, Boobay?
Ano, siya yung ano ko, angel ko. Siya yung savior ko. Sobrang bait niya. Sana ma... Basta I love you. <laughs>
Uy! Sino yan? Artistahin? <laughs> Siyempre, hindi mo ba makikilala yan?
Oo.
Mm. Sige na nga, ikaw na magpakilala sa bayan.
Si Kent, my partner, oo.
Sino si Kenneth?
Kung hindi sa kanya, siguro ano na ako ngayon. Bingaw na, ganyan na ano. <laughs> Kasi hindi siya pumasok sa trabaho eh, nung ano nangyari sa akin yun.
Oo.
So parang, kung wala siya nun, wala na. Baka hindi yun ako nakakausap ng maayos ngayon, Miss Rhea.
Gaano na kayo katagal ni, ni Kenneth?
Three years, mahigit.
Three years.
Tama ba? <laughs> Ah, three years mahigit.
Oo. Nakilala ka niya na Boobay ka na.
Mm-mm, opo.
Ano yung quality o mga qualities ni, ni Kenneth na talagang nagpahulog sa'yo?
Ayun, maalaga. Mm, maalaga.
Mm, mm, mm.
Tapos, patient. <laughs> Ayun. Naging matiisin naman siya sa akin.
Sa kalagitnaan ng masaya naming kwentuhan, may bisitang biglang dumating.
So,
Ay, si Boobs!
ah, ano ba?
Hello! Surprise! <laughs> Hello! Good to see you again. Oh, ayan, kilala mo ba siya? Sino to?
Oo, si Humpty Dumpty.
<laughs> Gano'ng katagal na ang friendship?
Mga one week.
Since one week pa lang.
<laughs> Charing.
Anong strength ni Boobay as a comedian sa tingin mo? Bakit hinding-hindi siya malilimutan ng tao?
Yung karakter niya bilang mataray na may pagka na biglang magiging mabait.
Mm-mm.
Kaya niyang bawiin, biglang babait, bait-baitan.
Mm, na talagang nakakatuwa talaga siya, nakakatawa.
Mm-mm. Ikaw mataba ka, kaya magpapayat. <laughs>